Ayan. Give and take lang yan. Ayan. Okay. Okay. Hindi naman po. Hindi po ano si Dara. No. Okay po si Dara, mga kalingap. Ako na lang Kalingap Rab, oo, agad sagot ko. Hindi naman po, ako naman po, kung ayaw talaga is ayaw, di ba? Mas okay sa akin yung magsasabi na ayaw nila, halimbawa sa love team, Kuya Rab, medyo ayaw ko po sa love team. Okay yun, mas okay yun. Mas gusto ko yung talagang ano, yung makakausap ko ng maayos. Di ba? Kung may rason, valid reason naman talaga, okay yun. Walang problema yun. Bihira kasi mag-upload si Kuya Jens this month. Oo nga, umuwi ata si Bebe Loves niya. Carla is always present sa mga event. Ayan. Yun, salamat kay Carla. No? Siyempre, dun sa iba din naman. At yung iba naman talaga, yung kagaya ng kay Viancy, nagkasakit siya. No? Basta sa akin lang ay magsabi lang. Magsabi lang talaga. Yung madaling ano lang ba? Kung hindi pwede is, ayun, magsabi lang. Hindi yung maghihintayin pa tayo ng ano, kung pwede pa ng sagot, kung pwede o hindi. Bias man yan. <laughs> Kuya Jens! Naku, Kuya Jens, ang dami mong basher dito. Bias ka daw, Kuya Jens. <laughs> Bias si Kuya Jens. Bumaba ang views ni Dara nung may love team na siya. Hindi naman po. At sa totoo niyan, ang views talaga habang tumatagal, pababa po yan. No? Actually, love team nga yung ano eh, yung bukod tangi na ano eh, na kahit matagal na is may views pa rin, malakas pa rin. Like Jomcar, Edsy, Danjoy, no? Dahil kasi sa love team, yun, marami din sumusubaybay. Kasi si Dara naman po, oo, nung una talaga, ano siya, maraming viewers, di ba? Pero syempre habang tumatagal, paano po yan? Pababa po yan. Pero wala namang problema. Basta mag-views lang tayo nga, sabi ko nga, 200, 250, 300, okay na yun. Kasi yung kikitain nun, para sa kanila lang din naman.
Diba? Kasi yung pag-vlog natin sa kanila is para sa kanila din naman yun eh. No? And the rest, syempre sa team, may mga team tayo. Pagkain, gasolina. Syempre para sa pamilya ko rin, kahit papaano meron. At syempre yung iba para sa ibang beneficiaries. So marami po yan paghahati-hatian. Kaya yung pag-vlog natin sa kanila is para sa kanila din po yun. Okay, so ano na, Kuya Jens, bakit ka bumaba, Kuya Jens? Alright, so nasa na tayo? Pangatlo is Marciano TV 2.0 with 1.366 M million views in 30 days. Grabe, top 3 na tayo guys. Pangatlo si Marciano. Grabe guys. Ang lupit. Kaya nga dapat sipagan nila magpa-vlog para rin makatulong din sila sa iba. Ayan. Ako naman po ay, ako talaga, bago ako mag-vlog, tinatanong ko muna kung may pasok. At kung wala, let's go, G tayo. Di ba? Yun lang naman eh. Pag may pasok, hindi natin pwedeng i-priority yung vlogging sa school nila. Ayaw na ni Dara. Ay, hindi po. Si Dara po ay gusto pa rin niyan magpa-vlog. Ano, ayaw niya lang ng love team. Respetuhin natin kung ayaw niya talaga ng love team, no? So, ang top 2 natin, eto na. Grabe, bago ito guys. Naging top 2 bigla, no? Top 2, si Kuya Nel. Grabe si Kuya Nel. 1.452 M views in 30 days. Palakpakan natin si Kuya Nel. Congrats kay Kuya Nel. At syempre, as usual, top 1 natin, July Paunil, 1.881 M. Congrats po sa lahat. No? Congrats sa lahat. Grabe. Congrats. Palagi na lang si Kuya, si Ninong July ang top 1. Pero si Kuya Nel, no? Biglang naging top 2. Grabe ka, Kuya Nel. Iba ka talaga, Kuya Nel. At syempre, ikaw din, Ninong July. Congrats kay Ninong July, no?
Ayan. Congrats Kuya Nel. Ayan. Congrats Ninong July. July number 1. Oo nga, no, mahirap talaga, no? Si Ninong July. Mahirap ano yun sa number 1. Magaling, magaling po si Ninong July. Partida pa po yan, ano? Malayo siya. Hindi siya kasakasama ng K-Boys. So, ano yun? Malaking ano yun. Mahirap yun. Di ba? Mahirap yun, guys. Pero, ano siya? Maintain niya, no? Yung pagiging top 1. Ayan. So, next na natin yung bulong. Next na natin yung bulong, guys. Bukas na lang kaya yung bulong. <laughs> Joke lang. Si Kuya Nel po nagtopic ng ibang love team. Oo nga, nakikita ko si Kuya Nel, nagtatopic po siya ng ibang love team. Although, ang pinakamalakas na community niya talaga is Jomcar, no? Pero nagtatry pa rin siya, no? Nagtatopic din siya ng ibang love team. Kaya naman, ano, kaya naman kung may sumisita man, napakakunti, napakakunti ng mga bumabatikos sa kanya. Okay. Kuya Rab, mga Kalingap Angels mo, maarte na si Carla lang, hindi. Tingnan mo. Hindi naman po, ano, hindi naman. Hindi naman po ganun. Huwag po tayong mag-comment ng ganyan kasi <laughs> marami pong magagalit sa inyo niyan. No? Kasi okay naman po. Minsan lang talaga kapag yung ano, napagsasabihan ko din sila yung yun nga, kapag hindi naka-reply kaagad, no? Or yun, yung parang pag mahirap nang maano, mahirap mo nang mahirap mong makausap, pagsasabihan ko naman po sila. Pero after naman nun, nagsusorry naman po sila. Yun naman po yung maganda, no? After mo silang maanuhan, ma-remind, yun, nagiging okay at nagsusorry. Diba? Siguro may mga times lang talaga na talagang ano sila, busy.